May buli.
Sabi oh. Huli.
Ah.
Dodoy, huli na. Oh, yun mo.
Oh, hindi mo lang na.
Hindi na ko na.
Aro, sige hindi kaya.
Para akong kinilaw, oh. Ang birahon ko.
Gikilaw mo na, doy?
Butangan langgaw.
Paano mo kilaw, doy?
Lapuhan.
Lapuhan na son.
Butangan langgaw, bitsin.
Daw wala naman lagi nalapuhan.
Hindi ka mag-asawa.
Lapuan pa ni.
Nilapuhan na.
Lapuan.
Ang iya sina nga vitamins makadto sa tubig eh.
Lapuhan na pa, ano? Oo.
Gilapuhan dapat kuan.
Ilanggaw na ni. Bombay.
Ngirekta ng tanay kuan sa langgaw.
Hilaw man na. Di mo man makaon hilaw.
<laughs> Lupot mo luoy.
Amo na gani.
Hilaw, hindi mo makaon. Hindi may makaon hilaw.
Pero ya sa totoo lang ya si Kamang ini si Dodoy si Mirna ya.
Oh.
Kamang na.
Sang ligad adlaw.
Di. Par
Subong wain na. Sa pangayo na sa.
Lawig man nila me. Gingkamay ang sulod mer.
Ambot. Basta.
Kaya man mo to kita mo ya buli. Ka Dodoy ano?
Wala na nito. Ito pa lang gano'n eh.
Hmm.
Hindi, busy to.
Mali na isang gagapon.
Ikaw, Chinchinjoy.
Balbang ha. Ka
Kaya?
Ay, kaon ako.
dalam-dalam buho dong. Dalam-dalam mo naman.
Si Mirna, way mo ito gibinlan ni.
Duwa nga ang gagawin gabi baton.
Amo man ninyo sudan nga gabi ni Mirna.
Diba?
Oo, nagpaluto sa kay Lilik.
Ah, tagsakop yung mga magali.
Hindi.
Hindi man to sa magkaon, nagpa-SP-SP man to.
Ah.
Akig.
SP SP nang
Na, pulo pangakig.
Adi pa naman.
Hindi ko na.
Susuan.
Palaman.
SP SP ng kuana mo ng
Hindi makaon.
SP guro.
Ang taklo, Bill.
Kulang sa
Kulang sa pansin.
Ulo ya.
Yang SP SP yan, anong SP SP ng kuan ng do.
Ang pa-SP-SP namin lang di sa magkaon.
Hindi.
Ah, PST ST gali.
Ay, yan, hindi magkaon.
Hmm.
KSA. Kulang sa iyod. <laughs>
Oh, iyod.
Nasobrahan nga na sa iyo.
Ay, KSA.
Ay, hindi ko yung
Kulang sa iyod. <laughs>
hindi ko yung magtandog sa iya, ya.
Hmm.
Nga ama, anong rason?
Basta may mga tulo na kaya.
Abay, ilang naman.
Nga nakita na yun na sila doy sa dito doy may punong.
Hmm. Dito, natabo na sila na kay Andre.
Oh, di ba no? Kuhaan niya pa ba no?
Sila pa na yung nagdako kay Andre. Diyan sa Seoul.
Ah.
Ni, ano?
Ito lang napatay nila tao.
Nes, hindi masi, ano, imo na na nesa.
Hmm.
Mm, mm, mm.
Nes, imo na na.
Yati si Indre ang nagtira siya.
Ah, imo na na parte ko.
Yati.
Kay aning Arnel.
Sa kay Mirna ya.
Hindi. Ito lang ipatay nila kay nagkatunakot.
Alain man to sa kay Mirna ya. Alain man to nagtira.
Oo.
Yan ba mo to sa may punong to draw.
Nigo.
Napatuwad lang.
Ano na, balay.
Hindi dahil niya sa puno.
Ah, balay.
Hindi lagi na balbal sa puno. Oh.
Oo.
Tunto man siguro. Ako, matiner sa bahay nga gapaigo mo lang sa iban.
Ah. Oo eh.
Hindi na lang pangabuhi ya.
Di ba siya nagtesting lang siguro ya?
Ako niya dong, bisan ano itsura sa bahay, basta masaligan.
Ah.
Nga mo lang, hindi sa balang magarit-garit sa laki, kuhit-kuhit. Oh, anong kuhit-kuhit na? Mapaa mo na?
Ate makuhit ko di oh.
Hindi na ya.
<laughs>
Kaon di Dodoy.
Lain man niya kuan niya. Dasanday.
Pigado.
Ay, ba ito na, galupad pang pispis.
Oh, gagpa ka na.
Gagpa na kuya.
Galupad pa lang saya balaan mo na kung diin sa mahugpa.
Agpa ko na ya.
Mm.
<laughs> Ah, biyas ako man nagkabalo man nagbulong ba?
Tanda kaya na. Mm.
Pigado, Dodoy.
Bakta ko pala na ng problema sa tao eh.
Ano, ang bala, ba, pigado?
Kasi mare anong problema niya?
Sabi mo,
<laughs>
may ara problema sa tao. Amo na.
Ah. Ah.
Ah, may ara dabis, way kwarta ang tao.
Ah.
Problema na.
Ah.
Isa na ko ka abogado.
Ah, maya ka magpakat?
Akot niya ni Dodoy na.
Sa di mo na kapatan din para mabalaan mo.
Ako, nakuha ko ng pagpangluya-luya sa akon tiya. Mayo to magpakot, may mabutang data, kag kuha-kuha na ya.
Ah. Mm.
Hindi kay paglabtan. Pwede ya kahalitan. Na halimbawa,
Wala mo man siya na kuan. Di mo man na malitan kung wala ka man nakuha man mabutang.
oh, hindi ka pagalitan, basta way kadami ginhilabtan.
Mga bayo mo, bayo ni Dodoy.
Bayo, amo na be.